So, what's up guys? So, update tayo sa Azola natin. So, uh, almost, itong Azola natin, ilan na ba? six months na. six months na na nasa fish pond. So, this, itong ano, fish pond na to, wala tong isda. So, ayan. Actually, makikita natin, yung pino, duckweed, yung malalaki, azola. So, side na to, halos duckweed marami yan. Yung sa dulo na yun, banda ron, azola marami doon kasi hindi ko kinukuha yung mga azola doon. So, ayan. Araw-araw kinukuha ng ko to ng about, uh, ilagay natin mga, nasa mga six to ten kilos sa umaga, around six to ten kilos sa hapon. So, ilagay natin mga fifteen kilos araw-araw or fifteen to twenty kilos araw-araw na kukuha dyan. So, ito kabila, yung tilapia to. Dati naubos na to, wala na. Pero bumaha kasi ng nung nagdaang araw, kita nyo yan, umawas dito yung mga azola, puno na siya ulit. Magsisimula na siya ulit dumami. Hindi maabutan ng tilapia. So, pinapakain natin ng feeds yung tilapia pero hindi na nakakain ng feeds sa daming azola. So, sa ngayon, tigil muna na feeds. So, sa mga gusto na bumili, pasyal lang kayo dito sa farm. Tag one hundred lang yung balde. So, yung, ewan ko kung ilang kilo ba yon. Dati kasi nung binili ko to, isang plastic niya, isang plastic na labo, uh, two hundred pesos. So, bumili ako ng dalawang plastic, four hundred pesos. Nasa mga around five kilos latang niya yun. So, five kilos siguro yung dalawa. Pero yan, ganito na karami. Yan yung ginagamit ko sa farm, alternative na feeds. So, kung duckweed yung gagamitin nyo, kung ilalagay nyo sa ganito na pond, okay na okay. Pero kung azola ang ilalagay nyo sa pond, hindi siya pwede. Madali siyang mag-yellow. Pero kung duckweed, yan, ganyan, green na green. Kita nyo yung brown na yun? Azola yun. Yun yung mga azola. Kasi yung azola natin, mabilis siya. Pagka mainit yung panahon, namumula siya kagad. Pero ang duckweed, ganito. Na very green siya. Pero okay din naman yung azola. Pagka umulan ulit, medyo malakas yung ulan, babalik sila sa at magiging green ulit sila. So, yan. Sobrang dami. Uh, pakain natin sa mga natin, sa mga alaga natin. So, yun muna ngayon.